Iginiit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na patuloy nilang tinututukan ang pagpapauwi sa mga Pilipinong naiipit sa gulo sa pagitan ng Israel at Gaza. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Sa patuloy na kaguluhan sa pagitan ng Israel at Hamas, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na nakatutok ang pamahalaan sa ating mga kababayan na naiipit sa gulo sa Gaza. Sa katunayan, nakausap na ng kinatawan ng ating bansa ang Israeli government para sa ligtas na paglilikas sa ating mga kababayan doon.
However, we have been, I've asked the depart, uh, the Secretary Ricky Manalo to uh, to uh, make, um, well, the, the ambassador, Ambassador Ilan Fluss, and of course, uh, he has been able to get in touch with the, um, uh, the foreign minister of Israel. And our ambassador, Ambassador Junie Laylo, was able to see uh, the president uh, yesterday, uh, the president of Israel yesterday. So may pangako sila sa atin na maipapalabas na ang mga Pinoy, ang mga Pilipino, maipapalabas na by today or tomorrow. That is what they promised us, Saturday daw at the latest.
Nauna nang sumulat si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa kanyang counterpart sa Israel at Egypt para sa pag-i-issue ng kinakailangang permit upang ligtas na makatawid sa Rafa border crossing ang mga Pilipino roon. Sa ngayon ay nasa isang daan at labinlimang Pilipino sa Gaza ang nais ng makauwi sa Pilipinas. Ang Israel ang nagbibigay ng mga pangalan sa Egyptian government ng mga papayagang makalusot sa border. Paliwanag ng Pangulo, natatagalan ang proseso sa ilang Pinoy doon dahil nakapangasawa sila ng mga Palestino.
We have no control over this. Uh, it is between the Israelis and the Palestinians. Uh, we, there, there is also a complication because some of the, uh, some of the um, uh, Filipino nationals, mga babae na, na may napangasawa na ng Palestinian. Hindi pinapalabas yung Palestinian. So many of them are undecided kung gusto nilang umalis o hindi. Dahil siyempre ayaw naman nilang iwanan ang asawa nila, ayaw nilang iwanan yung kanilang anak.
Tiniyak din ng punong ehekutibo na nakaantabay ang mga bus sa Cairo para magamit ng mga Pilipino oras na makalusot ang mga ito sa Rafa Crossing. Pagtitiyak naman ng D F A, may programa ang gobyerno para tulungan ang ating mga kababayang ililikas mula sa Gaza sa oras na makauwi na sila ng bansa.
Well, we're in touch with the Office of the President about that. So they, they have to, may utos siya about it to the other agencies, including, um, although they're not O F Ws, no? Uh, may utos with the D M W and O A, no? Uh, usually reintegration is done through the D I L G, through the local government.
Una nang naiulat ng D F A na may dalawang Pilipino ng ligtas na nakarating sa Egypt. Ang mga ito ay pawang miyembro ng Doctors Without Borders. Kenneth Paciente, para sa Bayan.